Sasalita ko, walang pwede pumigil sa akin.
Sir, ano masabi mo, sir?
Bakit? Karapatan ko yun.
Pero masabi mo sa ginawa nilang pag-lockdown ngayon sa papuntang Malacanang at lahat binilding nila?
Ay, ibig sabihin, takot sila. Takot sila sa sariling multo nila. Ganyan naman yan eh. Pag hindi ka takot sa sarili mong multo, bakit ka natatakot? Anong tinatago mo? Bakit hindi mo kausapin ito taong bayan? Kung anong kinagagalit nito? Bakit ka nagtatago? Hindi naman siya gagalawin ng taong bayan kung siya ay matino.
Tama, tama.
Ha? Magpa-hair follicle. Hair follicles ka lang, hindi magawa eh. O ngayon, kung gusto nila transparency, o, sabay-sabay tayo ngayon pakuha ng buhok.
Bumaba ka na, bangag.
Itong adik natin.
Bumaba ka na, bangag. Hindi ka kasi bumababa eh.
Eh, ang problema sa kanila, ginagamit nila yung mga kapulisan, ginagamit nila yung mga accessories para takutin ang taong bayan.
<laughs> Ayaw mag-hair follicle. Bumaba ka na. Di ba, sir?
Pero nakita natin yung taong bayan, lumabas na. Wala nang takot ang taong bayan, di wala nang makain. Ilan na natutulog sa ilalim ng poste ngayon? Kung yan sanang buhis na yan ng gobyerno, inayos ng gobyerno, pinatupad ng maayos, binigyan ng kabuhayan itong mga mamamayan, hindi sana natutulog sa ilalim ng poste yung mga tao. Hindi sana natutulog sa ilalim ng kahoy. Hindi na sila naawa sa sarili nila. Pero ito, mga kasamahan natin, in fairness to sa ibang mga vlogger ha, matamaan ang mga tamaan. Magkano bang binabayad sa kanila? Bakit hindi nila masabi yung katotohanan?
Yun lang.
Ha?
Yun lang.
Mga paru-paro, no?
Alam ba nila? Aywan ko lang kung ano nakain ng mga yan. Alam nila mismo sa sarili nila na sila mismo isa rin sa ninanakawan. Kagaya nito ngayon, mga vlogger kayo lahat. Bawasan na daw kayo ng tax. Ha?
Actually, may tax na talaga yung vlogger.
Oh.
Matagal na po kami binawasan ng tax eh.
Oh, binawasan na ng tax.
15%.
Nasaan na punta ang tax ninyo?
Nasa kanila.
Ikawan.
Nandoon sa flood control. Diba?
Dami ng
Ang laki ng anomalya sa Pilipinas. Bago pa lang magsimula itong 2025 na eleksyon, sinabi ko na noon yan, very anomalous ang budget ng 2025. Ngayon saka lang pumutok. Nag-asta tayo malinis. Bakit di natin kausapin ang taong bayan kung talagang wala kang kasalanan? Di ba?
Sir, sa palagay mo, pwede bang itaas ang sahod ng mga empleyado kung ikukumpara mo sa laki ng ninakaw nila ngayon? Kung gagamitin yan as government subsidy doon sa iba't ibang, kumbaga, ano ng gobyerno o mga private agencies para maitaas ang sahod, may posibilidad, kaya
Kayang itaas ang sahod. Kayang itaas. Kung sa pagtaas ng sahod, kaya. Tulungan lang nila ang mga company na nandito na naghihingalo.
subsidy
Ma'am Ami, Ma'am Jelia, Ma'am Bing Ang, shout out.
Isubsidy nila. Makakabangon at maraming mga manggagawang mabigyan ng trabaho. Pero ngayon, mas marami ang illegal kaysa legal. Sir, pumasok ka ngayon ng transport. Lahat ngayon naglilipana, puro illegal.
dahil sa
Hirap-hirap.
Sir, ano masasabi niyo doon sa mga grupo na gumagawa din ng rally ngayon pero ang sinisigaw ay laban corruption daw sila pero wala silang pinupunto kung sino dapat ang pababain at panagutin?
Yun siguro baka hindi nila alam kung paano sila ninakawan. Kasi kung titingnan natin ang paggawa ng budget, huwag na tayo maglokohan. Alam na natin kung sino. Bakit wala kang didireksyonin kung sino? Bakit ka pa pumunta dyan? Hindi mo pala alam kung ano yung pinupuntahan mo. Kasi kung pupunta ka lang dyan na para mag-rally, na wala kang direksyon, ano ba ang gusto mong gawin? Sabihin na natin dahil sa korupsyon. Sino ba ang korap?
Hmm.
Bakit ayaw mo pangalanan? Natakot ka sa kanila? O mayroon kang gustong itatago? Kasi kung napunta tayo rito para kay mag-rally, dapat sabihin natin. Eh, alam naman natin, politiko ang korap.
Lalo
Hindi naman yung mga tao na nandyan sa gilid-gilid. Kahit kayo, alam ninyo sino yung tao na dapat panagutin. Andiyan na nga, lumabas na si Zaldy Co. Nandoon na, sinasabi na niya lahat. Pero bakit hanggang ngayon, wala pang nakukulong? Trilyon ang nawawala. Hindi na naawa nitong mga bata na nandito na sa gilid ng lansangan, wala nang matirahan. Wala nang mga trabaho, ilan pang kampaning masasara. Dahil sa paghihirap na hindi na makakabayad sa empleyado. Mga biktima ng mga nagre-retiro, hindi na mabayaran dahil ang kampanya nagkadaloko-loko. Halimbawa na lang natin yung Philtranco. Ang Philtranco, number 1 yan sa buong Pilipinas sa transport.
Napakalaki niyan sa mas.
Pero, ngayon, ilan ang retire? 72 retires, hindi na babayaran. Pati sweldo namin hindi na babayaran. Pumalit pa itong isang management na mayabang. Hinaharas yung mga empleyado. Ngayon, saan tutungo itong mga tao ngayon? Wala ka ng trabaho. Kapit ka na sa patalim, di ba? Paano naman uusad yan? Lahat kayo, puro pira-pira dyan sa kalsada. Number 1, kami mga driver ng biktima. Tatago lang sa poste yung kasama nilang buaya.
<laughs>
Mamaya-maya, lalabas lang, naghahanap na may makutungan.
Manghuli na, manghuli, no?
Oh.
Sir, ano masasabi mo doon sa mga grupo na nananawagan ng Duterte resign? Eh, alam naman natin ang punot dulo nito ay si Marcos. Pero hindi nila masabing Marcos resign, gawa daw na iimbestigahan pa daw nila.
Ako masasabi ko sa kanila, na binabaliktad nila, karapatan nila yon, pero dapat tingnan nila mabuti. Bakit? Sino ba ang nagawa ng budget? Saan ba papunta? Sino ba nag-approve? Diba? Yung insertion fund ang pinag-ugatan nito eh. Yung insertion fund, sino ba ang nag-approve doon? At bakit yung naisingit?
Tama.
Ha? Bakit mo isisigaw na pag-resign mo si Sara at yun ang pananagutin mo si Duterte na tatay, yun ang pananagutin mo. Na 3 years na nakaupo itong administrasyon na to. Di ba? Huwag tayo maghugas ng plato na walang sabon kasi hindi makukuha lahat ng dumi. Kunyari, naghugas eh. Naghugas ng kamay eh. Pero naiwan pa rin yung dumi. Matagal na nating alam yan.